Buenas tardes, damas y caballeros. Maraming mga problema ng mga Duterte ay masasabi mong self-inflicted or sila rin mismo ang gumawa. <laughs> Kasama na dito yung jailbreak statement ni Sara Duterte na ginawa either habang lasing siya or high siya sa legal na marijuana dyan sa ICC. At yun ang yumari, isa sa mga ginawang dahilan ng ICC prosecution at ng ICC lawyers, ICC judges para i-deny yung interim release ni hinihingi ni 150 million a month lawyer Nicholas Kaufman. So ganyan sila mismo, ha? Sabi nga sa Ingles, with friends like this, who needs enemies? Kung ganito ba naman ang mga kasamahan o kaibigan mo, hindi ka na kailangan ng kalaban. <laughs> Kasi sila na mismo nananabotahe, ha? Tulad ito si Digong. Tulad ito si Digong. In 2018, gumawa siya ng very selfish move na inalis tayo sa ICC. Kasi yung malaking benefit yung pagiging miyembro ng ICC. Ibig sabihin niyan, the ICC will protect us from a dictatorial leader o dictatorial regime. Ha? Kung may ICC na nung during the Marcos dictatorship, eh sana nakulong rin si former President Ferdinand Marcos. Kaya ginawa yan ICC kasi yan ang pumapasok sa mga bansa na member countries na kung saan kontrolado ito ng mga diktador tulad sa kaso ni Duterte at hindi na gumagana yung local justice system provided member tayo. So ang ginawa ni Duterte, a very selfish act, ha, para proteksyonin yung sarili niya dahil may kaso na na-filean sa kanya nila Senator Trillanes diyan sa ICC. Ang ginawa niya, inalis niya tayo sa ICC. Ngayon, Inalis niya tayo sa ICC. At humihingi na siya ng tsansa lang man na makauwi, na mag-grant siya ng interim release at iuwi siya sa Pilipinas. Eh, pero sabi ng ICC, no way. Hindi ka na miyembro eh. Pwede lang namin ibalik, ilagay ka sa lugar kung saan, sa bansa na miyembro ng ICC. Not even China pwede kupkupin si Duterte kasi hindi rin miyembro ang China ng ICC. Ganon rin ang Amerika. So, si Duterte mismo ang nanabotahe sa kanyang sarili, sa kanyang sarili. At meron na naman gumagawa ng ganito. At ito ay yung lawyer ni Paolo Duterte na si Nicholas Kaufman. At ngayon, sinasite niya. Dati-rati, galit na galit sila sa ICC. Sabi nila, hindi applicable sa atin ang ICC. Hindi na tayo miyembro ng ICC. Pero ngayon, dahil meron silang habeas corpus petition dyan sa Supreme Court, sinasabi nila, ay hindi, dapat ang Marcos administration, dapat sinunod nila yung Article 88 and 89 ng Rome Statute creating the ICC. Dapat sumunod sila sa doon rules ng ICC na sinasabi, dapat dumaan muna sa local court si Duterte at hindi kaagad itinapon sa or isinurrender sa ICC. Sabi nila, ay hindi nyo sinunod. Ha? Ayan ang sinasabi nila ngayon sa Supreme Court. Ha? Kaya inexpose sila inexpose yung katangahan nila nitong lawyer ng mga biktima na si Attorney Andres. Sabi niya, eh, kabobohan yung ginagawa ni Torreon, ha? Sabi niya, oo, oo, dapat sumunod tayo sa Rule 88 and ICC Rule 88 and 89 ng ICC. Pero kung member pa tayo ng ICC, eh hindi na nga tayo <laughs> member ng ICC. Si Duterte mismo, inalis tayo sa ICC. Eh di kabobohan yan ginagawa ni Torreon.
Ah, gusto mo sumunod tayo sa batas ng rule ng ICC? Eh, hindi na tayo member ng ICC. Sino ba nag-alis sa atin sa ICC? Kung hindi yung tatay ni Pulong mismo na si <laughs> former President Rodrigo Roa Duterte. Ah? So panoorin natin itong interview. And we thank TV5 for this video. Ah, nakakatuwa to. Katangahan to the max, ha? Yun. Sabi ko na talaga, kung hindi nahihibang tulad nila Rowena Guanzon or yung staff ni Joel Villanueva, ha, o kaya si Sara Duterte, kung hindi nahihibang, ha, nagiging tanga sa batas. At kasama na dito itong si Attorney Torreon. Ha? So pakinggan natin itong interview ni Attorney Gilbert Andres.
May legal remedy ba si Senator Bato? May legal remedy ba siya kung sakasakali to stop the arrest?
Okay. Now, I
Kasi applicable rin itong kaso kay Kwan eh, kay Bato de la Rosa. Applicable rin, ha? Sandali. Ilagay natin yung mic dito. Yung speaker natin, ha? Kasi applicable rin ito hindi lang sa kaso ni Duterte, pati sa kaso ni Bato de la Rosa. Kumbaga, siguro si Bato gagamitin rin itong batas ng ICC, pero hindi na pwede gamitin dahil wala na tayo sa ICC. Dala ng selfish and stupid move ni former President Rodrigo Roa Duterte. Ngayon, kahit siya, stateless na. Kumbaga, wala na siyang bansa pwede umuwi dahil hindi na tayo member ng ICC. O wala na siyang sariling bansa na Pilipinas. Pwede siya sa ilang ibang bansa, pero hindi Pilipinas.
May legal remedy ba si Senator Bato? May legal remedy ba siya kung sakasakali to stop the arrest?
Okay. Now, I've heard na they're invoking Articles 88 and 89, the ICC Rome Statute. But my legal opinion is hindi po siya applicable. Bakit? Wala na pong bisa ang Rome Statute. Alam naman po natin na nag-withdraw si Mr. Duterte even without the Senate concurrence. At kami naman po, nag-file kami ng petition sa Supreme Court challenging yung withdrawal.
Pero na-dismiss po yung mga petitions namin for being moot and academic. Dahil po dyan, hindi na po tayo party sa ICC Rome Statute, wala na pong legal effect, wala na pong bisa ang ICC Rome Statute in the Philippine domestic setting. Kaya hindi po ma-invoke ang Articles 88 at 89 po ng ICC Rome Statute. Ito po yung mga unintended legal consequences po ng pag-withdraw ni Mr. Duterte from the ICC Rome Statute.
So, under Philippine law, meron bang legal recourse si Senator Bato to stop the arrest kung sakali lumabas nga yung warrant? Under our law.
Well,
Unintended legal consequences. Kumbaga, hindi ito nakita ni Duterte <laughs> nung winidraw niya tayo. Eh di kabobohan, akala ko ba matalino ka talaga? Akala ko ba, kwan ka, ha? Most brilliant lawyer in the whole universe. Eh, kwan ka rin pala, ha? Mr. Duterte, kwan ka rin pala. 8-8, o, ano yung tawag nila ngayon? 80-80.
Ayokong sabihin na namin kasi hindi naman ako abogado ni Senator Bato de la Rosa. No? <laughs> Pero naman siya abogado niya. <laughs> So I'd rather not tell what
Pero meron ba? Ganun na lang. Meron ba o wala?
<laughs> Well,
Meron ba o wala? Or he can try. He can try.
ganito na lang. Kung ang ini-invoke nila ay Articles 88, 89, and even yung 59, ano, siguro narinig naman natin Article 59 Rome Statute, those are not applicable. Dahil wala na po siyang legal na bisa sa Philippines dahil umalis na tayo sa ICC Rome Statute. Unintended consequences ng pag-withdraw ni Mr. Duterte.
Well, sir, we were conversing with the Attorney Torreon, I think it was yesterday.
Galing yun.
Ang sinasabi kasi niya was ano eh, walang legal framework to surrender Bato de la Rosa to the ICC. Kailangan muna ng implementing rules and regulations yung 9851 for surrendering. So therefore, hindi daw pwede gamitin yun. Now, what we said was, but in the case of Duterte, mukhang yun ang ginamit eh. And it's been 8 months since that happened. Yet the Supreme Court has found no reason to oppose the surrender or to cite the surrender as
Ito kasi si Torreon, na lawyer siya. Isa siya sa mga lawyers na kasama kay Bato nag-file ng writ of habeas corpus, yung diniscuss na natin noon na gusto nila ibalik ni President Bongbong Marcos dito, ibalik si Duterte dito para ipresenta sa korte. Na para ipakita buhay pa siya o okay siya, ganon. Na sinabi natin, kabobohan rin. Hindi rin imposible mangyari. Kahit gusto pa man ni Marcos, wala na, hindi na, impossible to return Duterte na. At ngayon, dahil si Torreon rin Si Israelito Torreon rin, ang lawyer ni Bato, ginagamit na naman niya ito para gusto niya isyuhan ang Supreme Court ng TRO para pigilin yung pag-aresto ni Bato dahil na nga citing itong Article 88 and 89. So ano ba itong Article 88? Itong Article 88, this concerns sa procedures sa pag-aresto, ha? At inoobliga nito, for example, in the case ng Pilipinas, na gamitin muna yung domestic legal procedures. Ha? Dumaan muna yung pag-aresto ni Bato sa mga local court, ha? So, hindi ito ginawa ng Marcos administration precisely, ha? Precisely dahil hindi na nga tayo member ng ICC. Kumbaga kung ang aresto sana gumanap, ha, 2016 to 2019 nung membro pa tayo ng ICC, eh syempre dapat dumaan talaga sa local courts. Eh hindi na tayo miyembro nung naganap yung pagka-aresto this year 2025. Kaya wala na itong Article 88. Tulad ng sinabi ni tulad sa description ni Duterte sa ruling ng United Nations Convention on the Law of the Sea na sabi niya, which ruled na atin yung West Philippine Sea laban sa China. Sabi niya, wala yan. Kwan lang yan. Scratch sheet of paper. So gano'n na rin ang rules ng ICC. Dahil hindi na tayo <laughs> miyembro, parang scratch sheet of paper na lang. Sayang kasi kung member pa sana tayo ng ICC, hindi sana ganun kadali maitapon si Duterte. Na-delay pa niya sana yung procedure. Baka nag-people power na sila kung kaya nila. Ha? O yun. Sabi ni Leonor Alexander Glenn, eh, dean ito ng kwan eh, ng college ng law school ng KOJC. So, na makikita mo na, Leonor Alexander Glenn, ha, gaano ka kawawa yung mga estudyante dyan. Ah, kung ako sa inyo, lumipat na ako sa ibang eskwelahan kasi <laughs> hindi kayo mapapasa sa bar niyan kung yung dean nyo mismo, ha, ay BIT. Ha? So, yan ang sinasabi ng Article 9. Ang Article 88. Ang Article 80, 89 naman, ito yung procedure sa pag-surrender ng mga tao, in this case, si Duterte, or in the future, si Bato.
Ha? Itong proseso na sinasabi, kung isurrender man, dapat ma-comply muna ito sa national law, batas ng Pilipinas. So kung ano sinasabi ng batas ng Pilipinas, na dumaan ka muna sa korte, dumaan ka sa fiscal, dumaan ka sa Court of Appeals, and then Supreme Court, magpasakalye ka muna. Ha? Magpasakalye ka muna sa local courts, sa existing courts ng bansa. Yung problema, ito rin, hindi na rin applicable ang Article 89 dahil wala na nga tayo sa ICC. So Article 88 and 89 are no longer enforceable in the country. Pero for Torreon to use this, ibig sabihin, medyo kulang yung research niya. <laughs> Or sinusubukan niya lokohin ang Supreme Court kung saan meron sila writ of habeas corpus na kung saan humihingi nila ipresenta, ibalik si Duterte dito. At ganun rin ginagamit nila dahilan para pigilan ang gobyerno na arestuhin si Bato kung na na siya, na detect na siya, na nakita na siya ng PNP, na alam naman natin ang galing-galing talaga ng PNP ngayon. So yan. So hindi na applicable Articles 88 and 89 sa bansa. At magpasalamat tayo kay former President Duterte na sinabi siya ang pinaka-genius na lawyer, prosecutor sa buong planeta. Sige, tuloy tayo.
Unconstitutional or wrong, considering the urgency and the gravity of the situation.
Pero buhay, buhay pa ba yung final nila sa Supreme Court?
I think buhay pa eh. Pinagre-respond na ng gobyerno eh. But pero nga, yun nga sir eh. If there really is reason to question the use of 9851, shouldn't it have been raised by the Supreme Court as early as March of this year or 8 months ago?
Okay, I have tatlong sagot. Number one, there's a legal framework. That's precisely RA 9851. And this was passed by Congress noong December 2009, which is a significant date.
Okay, medyo legal-legal na yan sa mga local kwan natin, local laws. Pero yun, what is clear is that humihirit itong si Attorney Torreon na din pa naman daw na Kaya sabi ni Armando Bella, hindi na pala ito Attorney Torreon, Attorney Toron. Turon. <laughs> Din pa, ha? Din pa. So, ginagamit niya itong rules pa rin, <laughs> itong article pa rin ng International Criminal Court. Samantala, yung boss niya, yung idol niya, yung sinasamba nilang Diyos na si former President Duterte, ay siyang inalis tayo sa ICC, kaya wala nang epekto dito sa bansa yung ICC rules. So, yun lang po ang update natin dito na in short, lumalabas na parang this is really pasok, swak na swak ito sa law, hindi naman law, pero principle o kwan, ano pang tawag dyan? O law na lang, law of karma. Law of karma, cause and effect. Ha? Yung ginawa mo masama, babalik rin sa'yo. At yun nga, bumalik nga kay Duterte. At bumalik nga kay Bato na hindi nila magamit ngayon yung maganda sanang provision. Maganda sana Article 88 and 89 ng ICC na pinoproteksyonan yung mga taong inaaresto at yung mga taong sinusurrender. Pero dahil hindi na tayo membro ng ICC since 2019, then walang effect na yan. At kung sino man gumagamit niyan, either BIT, Bobo Estupido Tanga, or ginagago nila ang Supreme Court. Na siyempre, in the end, sasabihin rin ng Supreme Court, hindi ba bobo ka? Hindi na nga tayo miyembro ng ICC? Bakit yan pa batas ng ICC ang ginagamit mo? O yan. <laughs> So i-share nyo ito. I-share nyo ito sa mga DDS, ha? I-like nyo itong vlog, i-share nyo sa mga DDS para ipakita natin na gaano gumagalaw. Ha? Hindi naman tayo lawyer, pero clearly, ang alam natin na batas ay law of karma. So the law of karma is really working against them. Ha? Yung the action, the bad action they did, which was to remove the Philippines from membership sa ICC, ay bumalik rin sa kanila. Kumbaga, semplang na bumerang sa kanila. Eh, buti nga sa inyo. So, thank you very much. Hanggang dyan na lang tayo. Thank you sa mga nag-join sa atin, sila Kalo Kaaka, si Rinaldo Gara, si Rona Presa, si Chris Sobel, si Evangeline Chai, si Rona Presa, Si Ricky Bello, si Jel Robles, si Sakura, and many others na humabol. Thank you very much for joining us in this vlog. Mucho y más gracias a todos. Buenas tardes. Shout out daw kay Tony Ninobla. Thank you, thank you for joining us. And also si Ebet watching from Italy. So thank you, thank you. And see you in my next vlog.